Agarang pagpapanumbalik ng kuryente sa Masbate matapos manalasa ang bagyong Opong, tiniyak ng DOE. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Chill Emprido.
RMN Live Report.
Radyoman Angel, Radyoman Joe, tiniyak nga ng Department of Energy kasama ang National Electrification Administration, National Power Corporation, mga electric cooperative at oil industry partners ang mabilis na panunumbalik ng kuryente sa Masbate. Ito'y matapos sa padapain ng Bagyong Opong na sumira sa ilang kabahayan, pananim at mga linya ng kuryente. Ayon sa Energy Department, nag-deploy na sila ng task force na pag-isip sa iba't ibang rehiyon para sa pagbibigay ng mga generator set sa mga lugar na wala ng kuryente. Gamit umano ang tulong ng Philippine Navy, Office of the Civil Defense Bicol at Philippine Ports Authority para sa mas mabilis na transportasyon sa mga apektadong lugar. Bukod pa rito, naghahanda na rin ng National Power Corporation ng mga generator para sa mga ospital upang masiguro ang tuloy-tuloy na operasyon ng mga ito. Una nang sinabi ni Governor Richard Kho na maaaring abutin ng 30 araw ang pagsasaayos at pagbalik ng kuryente sa mga lugar sa Masbate matapos sumailalim sa state of calamity dahil sa hagupit ng Bagyong Opong. Ang Bagyong Opong na rin ang pinakamalakas na tumama sa lalawigan ng Masbate na kahit handa umano ang probinsya, sinabi nitong hindi nila inasahan na ganito kalaki ang magiging pinsala ng bagyo. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.